Ano may pangako?
Ito na, inaantay ko yung anak ko, nagulat ako rito. <laughs> Nakatingin.
Ito na, ito na, ito na, oy.
Tagal ah. 12 no. Sobra na sa oras. Hindi naman ako late. Hindi ko alam kung ba't wala pa.
Tawag kayo. Huwag mo intindihin yung iba.
Wala nang bata. Sige po. Ito, lumabas na pala kanina pa yung lawin. Nasaan kaya yun?
Gian! Gian! Yan sa papa niyo. Nak, huwag lalabas dyan, nak, ha? Pasok kayo na.
Ayun pala, oh.
Pasok, pasok.
Naglalaro po.
Hayaan mo na, minsan lang naman.
Kanina pa kita hinahanap. Naglalaro ka pala ron sa loob. Bakit? Alam mo, pawis na pawis ka na. Akin na yung bag mo. Bakit?
Siyang Nanay.
Ano nangyari? Iniwan na siya? Ano?
Wala silang payong.
Tingnan. Bibili ka na. Favorite na chicken, food trip.
Food trip po.
Waiting. Luto pa eh.
Sa ibang Food trip.
Ano, ano? Food trip. Oo, sa iba.